Yan, upload videos lang kakabsat, mga bunsoy, kain-kain na tayo. Masarap tong ulam. Binagoongan na baboy. Tapos, ano yan, patawag doon? Bopis, bopis, binagoongan na baboy, tapos kanin. Yan, ito ulam ko ngayon ng lunch. Ito yung ulam natin ngayong tanghalian. Bopis, binagoongan baboy, bopis, saka ano. Yan. Kain-kain na tayo, naimas, kakabsat, mga bunsoy. Upload videos lang to, upload videos lang. Meron tayong binagoongan na baboy. Meron tayong binagoongan na baboy, meron tayong bopis, meron tayo yan. Yan, kain-kain na tayo. Upload videos lang po ha. Kain-kain na po. Yan. Kain-kain na. Yan. Masarap ang ulam natin, bopis, binagoongan na baboy, yan. Kumakain na si Kabsat Macoy. Ngayon pala ako kakain, galing na ako kay doktora. Yan. Yan, ang ulam natin ngayong tanghali, kakabsat, mga bunsoy. Bye-bye. Salamat, God bless. Masarap ang ulam natin. Binagoongan na baboy, bopis. Yan. Bye-bye.